Hindi pa rin lumalantad ang driver ng jeep na naaksidente sa Cavitex kahapon. Nakahanda namang sampahan na ng reklamo ang dalawang driver ng bus na sangkot din sa aksidente. Balita hatid ni Dante Perello.
Matapos lapatan ng lunas at resetahan ng gamot dahil sa mga tinamong minor injuries, pinauwi na ang karamihan sa 28 biktima ng aksidente. 7 na lamang sa kanila ang nananatili pa rin sa ospital para obserbahan. Ang driver naman ng nabanggang jeepney, hindi pa rin nagpapakita hanggang ngayon sa himpilan ng pulisya. Gayunman, inaalam na ng otoridad ang pagkakakilanlan at kinaroroonan nito. Mamaya nakatakdang sampahan ng reklamong reckless imprudence resulting in multiple physical injury at damage to property sa piskalya ang dalawang driver ng pampasaherong bus na nakabangga sa jeepney na puno ng pasahero. Pero giit nila, di raw mabilis ang kanilang pagtakbo at nasa distansya raw ang kanilang mga minamanehong bus. Panawagan nila sa driver ng jeepney, lumutang na para bigyang linaw ang tunay na dahilan ng aksidente.
Magpakita na siya, lumabas na siya para malaman naman yung kung sinong may kasalanan, hindi yung kami lang lahat. Kami yung pinag-iisipan ng tao na kami may kasalanan, pero hindi naman sa amin nagmula yung kasalanan mismo sa kanya.
Lumitaw na siya para maano kung sino ang talagang may kasalanan. Kasi nadadamay kami sa ano, hindi niya pag-check ng sasakyan niya.
Sa ulat ng Las Piñas Traffic Bureau, bumabaybay sa Cavitex ang jeep nang sumabog ang gulong nito. Dahil dito, napahinto ang jeep, saka ito nabangga sa likuran ng Saulog Bus. Sa lakas ng salpok, tumalsik pakaliwa ang jeep, sabay dating ng Jasper Jean Bus na bumangga rin sa jeep. Dante Perello, GMA News.